Nag-uuyog-uyog.
Kuya Alwin! Hello everyone! Meron kami ngayong mga bisita. Yan, si ate, di ba?
Mga bisita.
Oh, makikikain, di ba? <laughs> Magsabi kasi kayo para naman kami nakakapagluto naman. Hindi yung mga puro pangat lagi ang aming ano, di ba?
Naghingi ng tulong.
So, yung munggo, yan ay yung may kulite.
Ito galing pa ng Sharon sa aming sa church.
Yes. Yes! Salamat sa church, GSFCC. <laughs> Di ba?
Ate, isang kutsara. Yung manok lang ha, kamo, kasi yung pansit dito yan.
Timalu, Ti Grace, Te.
Baka sabihin nila kinuha pa ko sa ano.
Oh, di ba? Nasa si Ate Malu?
Bakit daming Ate!
Kuya Alwin, bahala ka na dyan, di ba?
Kung wala mag-uumpisa na kukuha ng kanin na makakain na tayo.
Kami kakain na. Yes, hello everyone. Hello everyone. Oh, yan, di ba? Ako lang ang hindi naka-sunglass. Yes.
Pagkatapos kumain, gagala.
Ganito po kami mga caregiver sa Israel. Wala pong putukan dito, everyone. Wala.
Kilikili lang namin puputok.
Wala. Kilikili lang namin ang naputok, everyone. Di ba? Oh, punta kami ng city, nagbarkadahan after kumain ng tanghali. Di ba?